Guys, good morning. Ayan, umabot kami dito sa may gasolinahan. Lakad-lakad lang, guys. Ayan, nasa Seaoil na kami, guys. May 7-Eleven pa, oh. Lakad-lakad lang kami, guys. Lakad-lakad lang, guys. Gala-gala lang, guys. Ayan, nasa tapat na kami ng Seaoil, mga guys. Malapit na rin kami sa City Mall. Ayan, nasa tapat na kami ng City Mall, guys. Ayan, ang alaga ko. Ayun, City Mall, guys. Okay, guys, thank you for viewing.